Sisiw ng ano po yan, kuya? An anong, anong manukin po yan? Rhode Island. Magkano po ang piraso? Video po, are. Ma magkano kuya ang piraso? Na, nagtawid na oh. thirty ang isa. Kailangan naman yung kulungan, ano?
Kahit kahit karton lang, ganyan.
Ha? Kahit sa ganyang crates.
Pili ka. Basta marami, sa'yo na yan.
Ka eh, kayo po ba madalas magtinda dito?
Uh, alis may pag walang walang
Ay, taga saan po ba kayo, kuya?
Bisaya.
Ha?
Bisaya.
Ay, saan ang galing ang manok ninyo?
Saan ba yan, kuya?
Bacolod.
Rhode Island.
Ayun po, palengke day po tayo ngayon. Oh, yan. Sabado. Wow, ang kulit pa. Sa likod lang ho tayo ng palengke paparada. Kuya Boy. <clears throat> Dito ho tayo sa likod, dadaan. Hadel! Ho tayo pumarada. Kaya, papalengke. Hindi ni muna aray. <laughs> Diyan na po muna pala yan. Sa likod ho tayo nagparking.
Maaga pa. Chong! Antok! Tayo po nasa bandang likod. Saan ba tayo lulusot agad? Dito na. Maaga pa po, kaya kakaunti pa. Malawak ng paakat ko na ganyan. Malawak ang paakat ko.
Gulay na po, gulay, sibuyas, bawang.
Ba, hindi. Mayaman. Pabili ako. Ay, ikaw ba, wala ka na ba dun? Ay, nagparmers ka na lang. Dito ka na lang. Ah, uh, sa bagay, ang hirap naman, ano.
Yan pala yun. <laughs>
Tagalog, are, ano po? Tagalog ba ito? Maliliit. Maganda lang at
Tayo, makakuha lang yan.
Dini, kay tuyo. <clears throat> Hataw na. Dini tayo kay Chong una.
Vlog tayo muna, vlog.
Oo. Are uli. Are ba yung lilimampuin?
Pariga, kung lilimampuin daw yung iyong yun. Ha?
Tatlo limampu. Oh.
May magkano din eh?
<laughs>
One fourth ang.
Kaway muna kayo sa vlog, kaway sa vlog.
Pero one fourth.
Magkukay naman tayo.
Hala. Saka, na, matibay pa ay. <laughs> Hanggat matibay ang damit.
Na dito.
Magaling din hanggat matibay ang damit, ano.
May narinig galing doon. Sige.
Maring ama, aba, dami na na yan ah.
Wala pa nga eh.
Ha? Bilhin mo na, bakit tinitignan mo lang ah.
Bablog ka.
<laughs> Oo, kamay mo na, maring ama. Maring ama ang tawag yan oh. Mula bata po eh, kasamahin kasi paring ama ay oh.
Magbabay ka na.
Oo, naiyak pa yan oh. Dalawahin mo agad.
Ano ka ba mga isa?
Natingin ng maaari, tuyo pa nga lang ay. Ayaw ng basa, ayan oh. Ta, paring ama.
Tama ko na dito, ha. Ako pinapansin. Ha? Pinapansin na kita, ah. Ay, di kita, tay. Ay,
Ay, pakakayod natin doon.
Maaga pa po ay oh. Pabaliktad ang ating lakad. Ah, pagkagaganda naman ng kamote oh.
Ang gulay!
Parang hindi. Parang hindi. Magdagdag kaya tayo ng sibuyas. Ito maganda sa sibuyas eh. Magdadagdag tayo.
twenty lang yan.
Magkano po ang isang bungkos na rin?
twenty.
twenty.
Ay, nasa bahay ang lagay mo. sixty.
sesenta.
Mm.
Ari po oh. Parang kakaunti pang tao ano po.
Oh.
O dadami pa yan.
Hindi ko lang alam kung dadami pa o.
Mahirap tayo naman yung buhay ano po.
Ay, hindi talaga.
<clears throat> Pati galyang po ba nabibili? Magkano binta mo nung ganun?
Alin po?
Yung galyang.
Ay, matagal na yan.
Ah, matagal na po bang?
Oh, matagal nang.
Matagal lang nabibili. Ah.
Sa Lucena, hindi kilala yan.
Galyang ano.
Ayan na, oh.
Siya nga. Ay, magkano po isang bungko sa ganari?
Ay,
Ki- isang kilo po ba rin?
pang kilo. Conforme sa
Bilhin nila singkwenta, ano?
iya.
Mm. Ari po, oh. Sibuyas. Ay, ayos na. Sampung piso po.
Ah.
Meron ho ata. Teka po. Aba, dapat nga marami ng tao ganitong oras. Ano po?
Wala pa eh.
Siya nga, biro.
Parang hindi Sabado.
Ha? Saan po, saan po marami? Ah?
Sa may
Ay, hindi rin po. Wala, manipis din.
Ah, mamaya pa yun.
Kako. Ha?
Mamaya, gulay po kuya.
Manipis na naman. Salamat po. Aba, narin pala kay sukli.
Oh, nandiyan yung iyong cellphone ko.
Mhm.
Wala na po.
Oo, ito sampu lang bang
Yan, ang daming tinda. Wala nang mamimili. Ano? Pag minsan naman, ay maraming ano, ay ubus.
Um, say marami. Minsan mo na ini.
Salamat po.
Gulay, tita.
Maganda rin sibuyas mo, Tagalog, ano? Tatagal naman na rin na. Oh.
Ay, tatagal yan.
Salamat po. Oo, wala. Buko.
Hindi pwede sa akin.
Hindi na naman tayo iikot na sa pagkain. Kaya. <clears throat>
Magic. Yun, nasa loob. Magic ba tayo? Oo, ayun na.
May asukal ba kayo, tita, ano? Pabila ko asukal.
Gano'ng karami? Ay, ano?
Kalahating kilo po.
Ay, wala na. Magic.
Wala po.
Oh, walang magic, ate.
Megs! Kaway muna, kaway! Yan! <laughs> Ano lang balita?
Aba, ikaw lang ang tinatanong.
Na, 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 parang naliit ata ang damit mo ngayon. <laughs> Hindi pala, ay dito nakasukin ka, no?
Ay, anong pogi ko pala dyan sa vlog na yan?
Aba, ay di oh, ikaw pa. Kaya nga ako'y pumunta dito at ikaw lang ka pupuntahan.
Yun.
<laughs> Ano Kuya Migs?
Ano, bayaran?
Ayun, bagong dating ba yun o ano?
Anong kuya?
Hindi na. Limang piraso na rin.
Limang saka?
Wala ba nung kulay violet na parang pa square? Ano kuya? Oo, yung garni ba? Limang piraso din.
Kung may
May sapal-sapal, ayan na nga. <laughs> May sapal-sapal. At saka ari, limang piraso ito eh. Ayan na nga. Tama eh, sapal yan na ano. <laughs>
Ano, pinaganda ngayon, Otoy.
Ha?
Pinaganda.
Ano pong tawag?
Desiccated.
Ayan po ba desiccated? Kaya nga ano. Magkano na lahat ito yan? Ha?
Kulay yellow.
Abay na pa, oh, madami rin oh. Lima.
Ano na tawag mo?
Seventy-five.
Ito ba kulay yellow talaga yun?
Mm.
Isang bundle?
May asukal ba kayong tinda? Wala. Kuya, asukal wala. Wala. Dito naman sa kakanin. Kaya ano, pabili. Palitaw.
Anong iyo?
Palitaw, tama na yan.
Ayun lang.
Oo. Ano po ba yung minukmuk mo ngayon?
Balingoy.
Ah. Uh, mag, magkano ba ang isa?
Sawa ano?
Ay, sawa po sa balingoy.
thirty-five.
Yeah, isa lang. Parang kakaunti pang tao, ano?
Hindi nga matao ngayon.
Ya.
Sabado-Sabado ay.
Yan ang hirap nga naman tao ng buhay ay. Tropa, nakarami na. Oh, kuya, ano? Kanina pa ako nalibot dun, eh, wala.
Walang katao-tao ayan oh.
Marami pa nga manininda. Sa hirap din siguro ng buhay, ano?
Oo.
Ramdam ay. Aba, ang hirap pong pamimira. Ay, oo. Siya nga. Ayos na, oh.
Ayos na yan.
Ay, ayos na rin. Yung akin eh, ma ma masisingot. Yung aking binili, oh. Tinapay lang at saka tuyo. Talaga naman gano'n na yan, oh. Ha? Ayos na, oh. Salamat po.
Mm, thank you.
Hindi nyo naman sa kabila. Yun, hindi na, marami-rami. Diretso po tayo sa kabila.
Parang pinitin.
Sukay, asukal, ah.
Idol, good morning.
Oo. Good morning. Asukal na lang, kalahating kilo.
Kalahati ay.
Meron ka ba yung one fourth, one fourth? Kahit dalawang one fourth?
Kalakalahati lang.
Oo, yan. Pabili ako. Oo.
Thank you po.
Yun na lang muna. Ang dami ako itlog doon. Itlog ng itik.
Ayos nga yun, nakita ko nga sa iyong vlog.
<laughs> Magkano ba ganyan?
thirty-six pala.
Oo. Naayo. Asukal muna. <laughs> Oo, tama na muna yan. Hipid na hipid na ay. Tudong-tudo na rin. <laughs>
Lagi yung ano, lagi yung local pet.
So okay, pas muna. Wala pa.
Hoy, suki.
Wala pa.
Hindi mo na ako binibilhan. Naman sa iyo.
Ah, wala akong pambili. Wala pang pambili.
Lagi ako naka... Ay, nag-vlog ka ba? Lagi ako naka-vlog.
Oo.
Kaya pala.
<laughs> Oy.
Ay, madami ka ng followers.
Nakakailan na rin po. Ari ang inuuna ko lang. Wala pa akong pambiling marami ay.
Sura ka din, hindi mo ko binibilhan.
Ay, saka na uli. Pag-iipon kita ng marami.
Joke lamang eh.
<laughs> Oo, hindi. Joke lang yun ah. Ay, ah, lalampas na muna ako.
Ay, dali.
Ay, may hasaan ka, no?
Meron.
Pabili, yun.
Yan, salamat. Mabibentahan din ang aking suking ano.
Yeah. Natingin ang maaari. Bibili ko yung hasaan, matagal-tagal maubos. Awa, ma. <laughs> Akala ko si Kuya, ano, ari, Kuya Digno.
Nangya ka talaga. Matagal maubos nga yun.
Oo.
one fifty lang yan, manager.
Nasaan?
Yan, nandyan.
Yung magandang klase, ibigay mo sa akin.
Yan na nga, nasa kaibabawan.
one fifty ba, ari?
Yung isa nasa ilalim, two hundred.
Aba, two hundred din ang nakalagay. Malaki pala yun, ano?
two hundred yung malaki. Yan na, ay mahalaga may hasaan.
Ari. Oo.
Ang pa nga na makakakulit kung nakabenta pa.
<laughs>
At ikaw ay parang
Madalang ako dalawang linggo hindi na malengke.
madalang mamali. Nung isang linggo iniintay kita ay.
Wala nga. Wala.
Sabi parang wala yung sukoy ko. Hindi ako, hindi tuloy ako na na-video.
Yan ang hirap. Na-video. Magkano nga ba? one fifty ba? Hindi ba isang daan lang?
Ay wala na akong tag isang daan yung medyo mahina.
Oo. Ay, ayos na naman na rin, ano? Kamukha nga, dito pa ako napasuto. Bibili pala talaga akong hasaan. Salamat, ha.
Kailangan, kailangan mo yung hasaan.
Oo nga.
Hoy, tita, anong iyo? Ha? Ay, hindi po. <laughs> Nainga ako may pansit pa tinapay.
Sige na.
Hindi pa nakakain. Maya-maya po pag medyo nagutom-gutom.
<laughs>
<laughs>
Marami ka na nabinta.
Bay, maaga pa. Maya-maya na kaunti.
Maya-maya, ano, para man...
Maya-maya nagsisiligo pa yung mamimili ay.
Ah, ay siya nga.
Maaga pa ulit, hindi naman yun yung ulit hanggang hapon.
Oo.
Sabi yun ay ano.
Ta, ate, ano, salamat ho.
Ay, thank you, suki.
Di naman sa iba.
May pala po muna si Opo. Pantalon, tingnan ka lang.
Hello.
Sa'yo po? Ano, ano, boss?
Uraw.
Yan ang Pili kayo, sir.
Ayun, no.
Lamis.
Lamis.
six hundred oh.
Maganda dito.
May Xerox na kaya ako binigay sa akin. Ah, meron sir.
Kaso wala itong lalagyan.
Wala. May tali pa kung gusto mo.
Nakarami ka na. Lubid. Kuya, ano, magkano po ba din sa dulos na maliit?
sixty lang.
Are, are.
Oo, sixty.
Are. Wala ba nung mas maliit?
Wala na. Eh, ito na. <laughs>
Ah, mahal yan. Pag bibigyan mo sixty, ano, kuya? Oo, ay, are.
Are, panlikop ay.
Oo, lukob. Are ay, masyadong malaki. Titingnan ako maliit-liit, ha.
Ah, sige.
May dulos ka po bang maliit?
Dulos na maliit.
Oo. Ay, hindi ito yun, ano. Malaki rin kanya, eh. Naging pang ano ng sibuyas.
Dulos na maliit.
Oo. Ay, parang malaki din po yan. Dapat ay bilog. Hindi po.
Pang ano po ba?
Pang ano ng sibuyas, pang... Yung taniman ng sibuyas, parang pang sudsud lang talaga. Yung bilog ang dulo. Kuya, ano, may dulos kang maliit. Alin ba ang dulos mo din eh?
Panggamot ko yung mga ganito.
Wala na nung mas maliit. Ay, yan na pala talaga, ano.
Mga panggamot ito talaga kung ganun. Talaga po. Pero maliit ah.
Ay, wala. Tinari din pala. Narilaan pala kay tropa.
Ito mangyaring video. Umabas sa may kalubang ganyan orange. Mga mga
At least may lalagyan na yung aking ano.
Ah, may tali na. <laughs>
Try ko kaya isa.
O sige, try mo. Maganda yan.
Sipag yan.
Isa masipag pala rin. Hindi natutulog.
Apakasipag. Ala, walang tulugan.
<laughs>
Samahan mo ha.
Basta may sinasamahan.
Kung may kasama.
Hmm.
sixty.
Ay, kaya ngayon napaligo ulit. Ano?
Oo. Dalawang linggo ako hindi namamalingki.
Hindi mo makita yung ano mo, page mo.
Nag- nag-ipon muna. Wala ako sa Facebook. You- oo, YouTube lang talaga.
Oh, wala ka. Kaya pala. Wala ka. Ah.
Yun lang. Pabili isa. Pag ano, babalikan ko ari pag magkakaigi.
Oo.
Wala namang bawas pala.
Wala na.
Wag, wag dyan. <laughs> Baka mabuti si aking ano. Hindi, hindi mo pabawas.
May sampu.
Wala nga rin limampu, oh.
May sampu. Dapat niya isang daan at vlogger naman.
Aba, wag. Yung ibang vlogger na gano'n, ano, binibigay na.
Oo.
Ay, ako na may tatawad. Ako yung vlogger na pala tawad.
Yan ba ite?
Oo. Magkakaiba ang vlogger ay. Ako yung vlogger na tawad na tawad.
Ay, ikaw.
<laughs> Oo. Pag nakita mo, ayun na nga yun. Ayos na, salamat. Nakarami na kayo ng binta.
Oo, jackpot na, katabay.
<laughs> Jackpot na. <laughs> Jackpot na katabi. Ayos yan. Pagsunod, ikaw naman, ano.
Oo.
Areho, bumili akong dulos. Sa isda po naman tayo.
Ay, oh, ay hala.
Ayun pala, lastik. Pabili nga po lastik. Nakakita din. Magkano po ba isang bungkus na yan?
fifty yung malaki, yung maliit ay twenty-five.
Kahit yung maliit lang.
twenty-five lang.
Oo.
Ano pa po?
Yan na po ba yung pinakamagandang texture ng lastik? O sige, yan na lang. Lastik. Dini ho naman tayo sa isdaan. Isda.
Bili nga sardinas.
Tiyo Guring, anong binibili mo? Ha? Bangus po. Ako natingin-tingin din muna.
Yellow pin. Ito, gulyasan.
Magkano po ba dito ang kilo?
three fifty ang kilo.
Sige, dito po.
Isang kilo.
Isang kilo lang po. Ano po ang pangalan niya isdang yan?
Lumahan.
Lumahan. Sasabawan, pwede yun sa sinabawan, ano?
Pwede kinamatisan.
three fifty. Sisiw ng ano po yan, kuya? An anong, anong manukin po yan? Rhode Island. Magkano po ang piraso? Video po, ari. Ma magkano kuya ang piraso? Na, nagtawid na, oh. thirty ang isa. Kailangan naman yung kulungan, ano?
Kahit kahit karton lang, ganyan.
Ha? Kahit sa ganyang crates.
Pili ka. Basta marami, sa'yo na yan.
Ka eh, kayo po ba madalas magtinda dito?
Alis may pag ulan,
Ay, taga saan po ba kayo, kuya?
Bisaya.
Ha? Ay, saan ang galing ang manok ninyo?
Kano ba yan, kuya?
Bacolod.
Rhode Island. Ha? Rhode Island.
Rhode Island daw.
Galing siya? thirty. Apat na lahat. Yan ba yung nalaki?
Ano yan? Lalaki, babae?
Ito ka lalaki?
Hindi, alam mo ba ito? Lalaki, babae?
Mayroon, babae.
Lahukan yan, lahukan. Parang nagkaka-idea ako sa ganyan na eh. May nabinta ka na naman po. May nabinta ka na. Yan pa lang. Ay, nasa na sasakyan ninyo? Nasa po? Nasa Lucena. Rhode Island, ano? Ito, mabuhay kaya yan. thirty ang isa. Ayos din eh. Rhode Island. Mabibili yan eh.
Mama, di ba yan mamamatay din? Tandaan pa, oh. Bili ng pagkain do.
Diretso kaya yung buhay niyan. Kailangan dyan may ilaw ano. Ayos din na rin. Ano kuya, naapakan yung isa oh. Bibili ho tayo ng feeds.
Christina! Este! Hi!
Tata, ibabalik ako.
Este, dito mo lagay.
Shout out!
Pabili anong ano, yung yung pambiik.
Ay, oo. Titinira ka, oo.
Kaway muna ikaw.
Kaway muna, kaway muna.
Hindi nga makakakaway at nagugunting.
Kung bibig...
Inaabala mo naghahanap buhay, ano, pabili na ako.
Kung bibigyan baga ako ng singkwenta ko, kakaway.
Ah, wag na. Ari na lang ang tropa.
Kuya, isa na, isa.
Isa, teka.
Erwin.
Aral ako muna.
Wala ba ng kulay pula? Ano ka ba? Tropa, ano yung anong kulay pula gano'n eh?
Yung pigilaki.
Oo, pabili. Meron nun, isa. Pigilaki. At saka isang Supreme F one.
Pagkatapos na rin, babalikan kita.
Oo, ikaw pa.
Wala na.
Wala nang pigilaki.
Hindi.
Ah.
Ari.
<laughs> Nagulat ako sa iyo ay.
Yan na lang, tay. Amat.
Wala ba Supreme F one ano?
sixty-five.
Walang Supreme F one. Bakit wala?
Si Prima F one na ano ba?
Kalabasa.
Ay, mo lang.
Ayun na lang, pampids. Ah, pang baboy.
Ayan po, tayo po diretso na po ng bukid. Oo.